Gagawa ang kalsada rito. Lubak-lubak na kasi. Kaya yan, ginagawa. Oh, grabe. Ay, oh, sa lubong pa namin ang lubak, lubak. Paraanin muna yung kotse. Ako, may traffic din sa probinsya. Ang galing ng rambutan, oh, mababa lang. Madaling akyatin. Mga halaman dito kabababa. Ito, lansones, ang baba, oh. Baba ang bunga, oh, mga apo, oh. Sana ganito ang inaalagaan namin lupang mga lansones, ganyan kabababa. Pinupruning kasi. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Mga apo, ang bababa ng lansones, oh. Doon sa alaga namin ang tataas. Yan ang gaganda. Meron! Ayan yung ano, oh. Ayan, oh, yung tawag dyan, yung mabango, yung kasarap, oh. Ayan, oh. Ang ganda, mga apo, oh. Yan. Kahingi kami dito sa farm ni Kuya ng saging na pananim. Lagay mo sa sako.
Hindi ko latundan doon sa may ano.
Sa unahan. Kakatuwa dito mga, dapat ganyan yung mga lansones sa kabababa. Pinupruning, ano?
May bunga na.
Meron. Ang baba ng bunga.
Saan?
Napupruning doon sa ano. Ayan, oh, tingnan mo kabababa. Sa atin matayog pa sa ano eh. Sumasabay sa santol. Ito, oh, tingnan mo.
Busy siya eh. Ano ba yan?
Saan?
Ayan oh.
Oo nga, no.
Marami ako nakita dito. Kababa.
Pwede na pala mamunga yung mga malaking ganyan na puno doon.
Oo, dapat i-pruning mo yun para hindi mahirap kuhanin. Yan ang baba ng lansones oh. Sana ganyan. Itong rambutan, bagamat ano, may taas ng kaunti, pero ano naman, hindi mahirap akyatin. Bababa. Ang galing. Dapat yung amin napupruning din kaso matanda na. Hindi na yata pwede yun. Oo, binigay mo. Ito naman ang kakao, oh. Galing oh. Kakao. Ang galing na lansones dito sa farm ni Kuya Rex, oh. Grabing bababa, oh. Ang bababa niya na, oh. Tapos yan ang lukban, oh. Ang daming bunga. Ang baba rin. Ayun, nag-uuling sila doon. Grabing daming bunga. Kakatuwa ang lansones. Sa baba, ang daming bunga.
Tama na yun.
Pauwi na kami. Kakain na kami ng saging lakatan. At saka yung mahabang saging daw to. Yun ang saan. Galing pa itong Batangas.
Ganda pa ako, ganyan.
Andito na kami. Ayun ang saging naming nahingi. Mahal yan kung bibilhin, pero binigay lang sa amin ni Kuya Rex. Salamat kay Kuya Rex. Pagala na naman si Kuya. Bibili kami ng ulam. Itlog. Ulam namin isang linggo ni Lolo. <laughs> Bak-bak. Ay, ako, agoy. Agoy. Ay, hirap na hirap. Tricycle! Lubak-lubak! Lakad! Agoy, ayan at
Patay.
ano nangyari?
Kasi gunda pala to.
Namatay sa ano, ganda ng daan. Basta tagulan, nagkakaganyan ang mga daan.
Kasi gunda kasi, kaya namatay.
Ah, kaya pala.
Oh! Ito, maganda rito ang daan. Ganun ang andar. Bili kami ng eklo. Yun lang. Bye-bye! Ayan, pansamantalang lagayan ng Kiwot SB. Pero hindi na sila mababasa dyan, mga. Ayan na sila, oh. Yan ang aming ni-rescue sa ano na, napabayaan. Kawawa, nabaksakan ng mga, yung bahay kasi ginagawa, nabaksakan siya. Ibinigay na lang sa amin kasi hindi na nila masikaso. Nang inayang baka daw mamatay. Kaya ayan na sila ngayon. Andito na sila sa wild, ang mga apo. Marami dito yung punong kahoy. Ayan. Ang aking mga paminta lumubog sa tubig. Grabe ang baha. Ayan mga apo. Isa-isa ko silang tinatali, inaayos. Hindi pa tapos kasi ang daming ano dito. Yan, bumaksak ang ano. Sayote namin bumaksak ang tawag dito. Ang ginagapangan nila ang balag. Kaya gumagawa si Lolo ng panibagong balag. Ito yung balag niya, kahoy kasi. Ay malago na, baka sakaling makabunga. Kaya nire-remedyo namin, oh, kawawa naman sila. Lakas kasi pati ng bagyo, ng hangin. Yan, pinamamahayan na tuloy ng langgam kasi andyan yan sa lapag, bumaba. Pati kaprasong luya na durog, nabaksakan ng mga kahoy. Yan, ito mga kahoy na bumaksak, dyan siya nakaano, ang sayote na yan. Ang papaya namin ka-cute to. Parang nalaglag ang isang bunga, ay hindi. Nalaglagan ba ng bunga? Ganyan lang kasi ang mga balag namin eh. Pag dinaanan ng malakas na hangin, warak. Baksak. Alugbati. Tapos ang aking strawberry.
Strawberry. Itong nasa lupa, lubog sa tubig, ayan. Pero itong nilagay ko sa ano, ayan, medyo ayos sila. Mga po, ayan. Yun lang. Tapos ang daming laglag na niyog. Nagkandahulog gawa ng bagyo. Wala pa rin maibebenta. Kasi nagkakalaglag ng alanganin. Tingnan niyo mga po, ayan o. Ganyan na nangyayari sa niyog. Nanlalaglag sila ng alanganin. Mga bukhayuin yan. Hindi sila panggata. Ito pa. Ayan pa mga po. Nalalaglag ang mga niyog dito ng alanganin na yan, oh. Kaliliit tapos hindi pa pwedeng igata. Wala kaming maibebenta. Noong nakaraang buwan at saka ngayon walang maibebenta si Lola. Yun lang. Bye-bye. Ito namang mga kalabasa. Nalunod din. Ayan, inakyat ko na. Pinagagapang ko na lang. Hindi pwede sa lupa sa lakas ng ulan dito mga po. Wala talagang malakas ang ulan, malakas ang hangin. Laglagan sila, laglagan ng mga niyog. Oh. Yan. Yun ang problema sa magbubukid. Hindi makakabenta pag ganitong maulan. Wala kaming buko. Anyo, galanganin, nalalaglag. Kamote lang ang tuwan-tuwa. Tapos ang okra, ayan. Nadadaan ng peste, ang liliit na ng bunga. May sakit kasi. Masyado na silang lunod na lunod sa ulan. Yan lang ang mababalita ko sa inyo mga apo. Pati yung, pero itong ano dito, pamanta, maganda. Hindi masyadong nadadaanan ng tubig. Kaya lang, Laguna naman ng damo. Lilinisin na naman ni Lola. Walang katapusang paggagamas. Ayan, bye-bye. Grabe, inabot kami ni Lola ng ulan.
Ay, video mo ako. Hindi ko kasama sa video.
May kasama ka na.
Videoin mo lang yung mga nato na ulan. Didemanda kita.
Yan o. Kaya pag naman ni Lola. Inabot kami dito. Kanina hindi na ulan. Ayan na naman. Ang lakas o. Kawawa naman yung mga tanim namin. Kaunti pa lang yung patak, mga apo. Pag ay pumatak ng malakas ay ganito pala rito. Grabe oh, bambaha oh. Kawawa naman ang mga tanim. Lunod. Wala pang hangin, hindi pa nadating yung mga bagyo. Habagat lang yan.
Naku na, nakulog. Hello, good morning mga po. Andito na naman tayo sa farm. Kaninang umaga narito ako. Sabagay, umaga pa lang naman. Nag-iikot tayo rito. Aalis kami ni Lolo. May nilalakad pa lang siya. Kasi manghihingi kami ng suhi ng lakatan. Ayan, hindi ko alam kung lakatan yan, no. Dami na ni Lolong naitatanim na saging dito. Mga apo, ayan, papaya ako nagtanim yan. Yung ano ditong tinanim ko, apong ano, hindi na buhay. Oh, ayan, oh. Namatay. Ano yan, paminta. Tatamnan ko na lang ulit. Nalunod yata. Ewan ko kung ano nangyari. Ganun naman daw talaga yun. Hindi lahat nabubuhay. Ito pa, oh. Yan ang tanim ni Lolo pa. Gumaganda na. Yun namang mga gabing yun ako nagtanim. Dati ang gulo-gulo ng gabi rito. Tas, ayan, may isa akong kalamansi dyan. Tanim ko. Tapos, ay, namatay yata yung ubi. Nagtanim ako dito ng ubi. Yung tira sa, nagluto kami ng ubi. May ano, may pantanim. Ayan. Ito, isang liit pa, hindi na laki, oh. Nasosobrang yata sa kaulan, mga po. Ayun ang lukot namin. Parang sinasalubong na nga ako dito ng lukot na yan. Ang dami pa rin laglag na santol. At saka, meron pa rin santol, ayan, oh, makukuha dyan sa taas. Ayan, mga apo, oh. Ayan. Wala dito bunga ng lansones, oh. Hindi na munga maigi ang lansones namin. Ayan, oh, walang bunga. Pero may punong may bunga na kaunti. Kaunti lang ang naging bunga. Kasi dito napakaraming puno ng lansones. Mga apo. Ang gabi ko, ayan, nagtumbahan na. Lain, lain na gabi. Yung naroon eh. Hindi pa naganda. Hindi kasi masyado nainitan. Gusto rin niya ng araw. Yan. Ayan ang may bunga lansones, oh, mga po. Kakaunti, ewan ko maka 1 kilo yan pag nahinog. Ayan pa lang siya. Pero, nakita nyo ba, mga po? Ayan. Ang lansones, at saka yung pa, oh. Kaunti lang ang bunga. Hindi katulad ng iba pag namunga, ang dami. May tumubo na naman damo eh, oh. Kalilinis lang ni Lolo. Oh, to wala, oh. Ewan ko kung maka-10 kilo man lang. Hindi ko alam kasi kakaunti talaga. Ito namang upong ito, hindi na talaga bumunga. Mali ang pagtatanim ko. Napasabay sa tagulan. Hindi pala ito nabunga pag tagulan tong upo.
Ayan o, walang bunga lansones na to. Ilang puno nang nalapitan natin. Isa pa na may bunga mga po. Ayan o. Ayun, may bunga pala yun. Isang ano lang, balaybay. Kita nyo ba mga po? Isang balaybay kasi ito. Grabe ang ano dyan eh. Grabe ang bagin. Kaya ganyan. Ayan mga apo, ayan o, wala rin bunga. Lansones yan ah. Tapos ang nyog dito. Bagya rin bunga nung iba oh. Ewan ko ba't ganyan. Sabi ni Lolo, pangit daw na itanim na ano, na niyog. Dapat pinipili din palang tinatanim sa niyog. Sana dito, matamnan na lang nung mabababang niyog, mas maganda yun. Ayan o, walang bunga. Mga lansones, ayan o. Oh, masyado na mahaba mga po. Next time na lang uli ha. Hintayin niyo ang pangalawang video ko. Gagawa para ulit tayo. Bye-bye! Ayan naman ang sayoteng inayos namin kahapon ni Lolo. Ayan o, mga po. Medyo naayos ng tayo nila. Bumaksak yan, bumaksak ang balag. Ngayon, pinalitan na namin ng kawad. Tapos yung iba, kinulang ang kawad, straw na lang. Yan ang kanyang balag dati, oh. Nabulok na kasi. Bumaksak na. Katulad nito, oh. Mga apo. Yan, oh. Bumaksak. Ulan. Ulan kasi ng ulan. Rumupok agad sila. Sige, ulan ng ulan. Ayun naman si Lolo, nag-umpisa daw magtanim ng gabi. Liliw na gabi ang alam ko dyan. Kasi ang gabi dito, ayan, walang ano. Daming lamok mga apo. Oh, grabe, hindi ako nakapagsuot ng may manggas. Daming lamok, ano ba yan? Hindi ako makakatagal dito. Wala akong, hindi ako nagano ng mosquito, ano sa akin. Nupuna sa aking, ano, mga balat. Wala rin ako. Ayan, mga nalulunod kong paminta, mga apo. Oh. Ayan, oh. Kulang pala yung tanim ko. Ginawa ko na nga itong tigdadalawa eh. Wala na akong makuha na ng binhi. Nahiya na akong bumili doon sa kinukuha na namin ni Didi. Kasi mura lang ang bigay.
Halos ibigay na nga lang sa amin, nahiya kay Didi. Nahiya na ako magsabi. Pero yun ay mabait. Kung sakaling magsabi ako, pagbibigyan ulit ako niyan. Sa ano na lang, makakalipas na lang buwan. Kailangan pala itong pamintang ito, mga po, gawin ng limang puno sa isang ganito kasi pag namatay yung isa, dalawa, may matitira pa. Yung pala yun. Ginawa ko lang tigda dalawang puno. Ang grabe itong mga lamok. Grabing mga lamok itong mga apo. Oh. Bisita ko lang. Yan, umaakyat na ang ampalaya namin ni Lolo. Sana bumunga. Kaso mo pag ano, dumadaan ng bagyo, nadidisgrasya talaga sila. Pagkadami kong kagat ng manok ko, lamok ko. Mga apo, oh. Ayoko na nga, uwi na nga ako. Grabe kayo mga lamok kayo. Siya, diyan na muna kayo apo at kinakagat ako, baka ako madengge. Kadaming lamok, hindi ako nakapag-jacket. Sobra itong mga lamok, tinitira ko. Oh! Kung nakikita lang niyo, sige, bye-bye mga apo. Takot ako madengge, matanda na ako, mahina na resistensya ko. Bye-bye mga apo, bye-bye.